Wala pa kaming nakikitang video of her that she's back and kung nasan po siya and if she's okay. Yung tungkol po dun sa case na ibinibintang sa kanya.
Wala pong katotohanan. Dahil po nung Monday po, dumating po siya dito kung di po ako
Si Pangulong Bongbong Marcos nanawagan sa paglaban sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Yan ay matapos mag-trending ang umano'y edited photos si First Lady Liza Araneta Marcos. Ang NBI naman nakabantay hindi lamang daw sa mga vlogger, kundi pati sa mainstream media sa laban nito kontra fake news. Nasa frontline ng balitang yan, Maricel Halili.
Trending ngayon ang larawang ito ni First Lady Liza Araneta Marcos habang kasama ang mga miyembro ng Asian Cultural Council sa Pangarap Clubhouse sa Malacanang nitong Sabado. Pero ang say ng ilang netizens, edited daw ang First Lady sa litrato. Nung isang linggo pa maugong ang bali-balitang wala sa Pilipinas ang First Lady matapos umanong maaresto sa Amerika, bagay na ilang beses nang pinabulaanan ng palasyo. Pero pati ang family picture ng pamilya Marcos na pinost din ng First Lady noong linggo, hindi rin nakaligtas sa mga batikos. Mukha rin daw photoshop ang Pangulong Marcos. Pero tinanggi ng Malacanang ang lahat ng mga paratang.
Kung sila yung nagsasabing edited, i-prove nila na edited. Nandun po ba sila sa okasyon? Kasama po ba sila doon?
Utos daw ng Pangulo, labanan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Gaya na lang ng iginiit ni Attorney Harry Roque sa kanyang Facebook Live na nag-asam daw noon si PBBM ng posisyon sa gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sagot dyan ng palasyo,
Fake news? Fake news. Prove it.
Sa ngayon, 20 vloggers at content creators ang iniimbestigahan ng National Bureau of Investigation dahil sa pagpapakalat ng fake news. Pero sabi ng NBI sa programang StoryCon ng One News, kahit sa mainstream media ay hindi lusot sa pagbabantay nila.
Meron tayo mga nasa mainstream media na lumalampas na doon sa parameter ba ng pagbibigay lamang nila ng comment. Nakakakomit na sila ng libelous remarks, nangiinis na.
Una nang nagpaalala ang Commission on Human Rights sa mga law enforcement agency na maging maingat sa paghihigpit sa online content. Nagdudulot daw kasi ito ng anilay chilling effect sa freedom of expression na protektado ng saligang batas. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Can you just clarify po? Kasi ito ngayon, ano, napakadami na mga impormasyon hinahanap si First Lady Liza Araneta. Di po ba? Siguro nakaabot na sa inyo yan, di ba? Kung ano-ano ito. Nasaan ho ba ngayon ang unang ginang?
Nasa Pilipinas po.
Mhm. Opo, opo. Opo, kasi dito ho ang claim ng mga, pag binasa mo nga ito, ma'am, di ba? Napakadami. Bakit daw po, wala bang public, ano ngayon, mga activities o events ang unang ginang para po makita ng publiko na nasa Pilipinas and she's doing fine?
Actually, Sir Ted, meron po siya naging affair eh. Yung mga time na sinasabi wala siya sa Pilipinas, alam ko po dumalo siya sa Girl Scout.
Mhm.
Girl Scouts of the Philippines na affair.
Mhm.
So, doon naman po makikita po natin, maitatanong po kung talaga nagkaroon at pumunta ang unang ginang sa nasabing affair po ng Girl Scouts of the Philippines. Yun po yung pagkakaalam ko, Girl Scouts of the Philippines po yan. May affair po siya. Yung mga period po na sinasabing wala siya sa Pilipinas.
Okay, pero as we speak now, the First Lady is in the country.
Opo.
Mhm. Okay.
Malinaw po siya.